Kung wala kang balak bilhin to, sinasabi ko sa'yo mag-skip video ka na lang dahil kapag nakita mo to, tsak mapapabili ka talaga dahil tingnan mo naman sobrang ganda ang quality niyan, grabe. Kaya ako sa'yo, umorder ka na. Sinasabi ko sa'yo, nako, nako, nagigil ako, orderin mo na yan, orderin mo na yan.